Alo, binibuni ko lang.
Sarado yung pito, sarado yung pito.
Sarado ko yan, sarado ko.
Wait lang.
Salamat po, nakakita tayo. Kasi hindi ko masabi sa sarili ko. Basta, natuwa ako nakita tayo muli. Kasi
This is your first time?
Ito ang first time ko nakita tayo sa personal kasi
Parang nagkita na kami. Ayun.
Matagal ko ng pangarap na makita kita. Ngayon, natupad ko ng pangarap ko. Wala akong masasabi ko ni mag-ingat ka na dito. Tsaka sa mapagkain, huwag kang kumain na maalat tsaka matataba kasi
Parang tatay na tatay ko talaga.
Oo, yun nga eh. Kasi paminsan-minsan lang dito makayo magkausap. Kagaling ko lang sa ano ko, kamag-anak ko dun sa Jagna. Kasi sabi na napapunta ko tayo ka dito. Pero
Alam mo ba na naging desidido ako simula nung mga nakikita ko kasi mga nag-share post eh. Naging desidido ako. Kaya nung nalaman ko, sabi ko, taga Bohol yan, may mga nagko-comment na taga dito ka nga daw sa Bohol. Siyempre, ako naman, gusto kitang puntahan kasi sinasabi nila na ikaw daw yung tatay ko eh. So nakita kita at nagkita na tayo. Di ba?
Sana, wala ko na bigla. Wala ka na, wala taga sabi kasi pagod ako sa biyahe. Yun lang. Sana bigyan ka pa ng malakas na kalooban na huwag mong pansinin ang maninira sa'yo kasi sa akin nga malaking pasalamat ko sa'yo, Sir Whamos. Yun lang. Wala na akong masasabi kasi para akong nagugulat.
Ang bango niya, ah. Ang bango niya. Naghanda talaga sa magkikita. Kasi ang bango niya.
Ayoko nang mag-usap na sobrang ano, hindi ko bad odor.
Oh, pero meron na ba siyang Facebook page?
Wala.
Wala pa.
Nabasa yung cellphone ko, Sir Whamos, kasi ano,
Whamos.
Ay!
palagi akong malakad-lakad papunta ng bukid, magmasahe, oo.
Alam mo, yung pagpunta ko rito, pinaghandaan ko talaga.
Sige.
Pinaghandaan ko talaga yung pagpunta ko rito. Kaya hindi masasayang yung punta ko rito at hindi rin masasayang yung punta mo rito at hindi masasayang yung pagkikita natin ngayong araw. Dahil ngayong araw, inaantay ng lahat. Mapa Manila yan, mapa Rizal, mapa Bohol, at kahit saang lupalop ng lugar yan, inaabangan tayo na magkita tayo. So nagkita tayo. Ay, talagang kawang talaga siya eh. No?
Iyakin talaga ako sa personal, Sir Whamos, kasi matagal ko nang na mahintay na makausap tayo na masarili, pero hindi po, ganun pa rin dati, kung baba ako, hindi ko katulad ng ibang tao na Masyado yung sarili kong buhay, pinakialaman nila, yun na lang ako maano ko.
Ako naman.
Sana malakas ang kalooban mo na magkausap tayo ng...
Ako, sobrang lakas ng kalooban ko pagdating sa mga ganyan na kahit ano sinasabi nila sa akin, baliwala na lang. Dapat ikaw, ngayon, gusto mo ba pumasok sa larangan ng pagbablog, sa larangan ng mga influencer? Ngayon, kung papasok ka, kailangan matibay ang loob mo. Sabi nga nila, dahil tatay kita, kailangan pareho tayo. Pareho tayo. Kung malakas yung loob ng anak mo, ako, malakas din dapat yung pinakaloob ng tatay ko. Ikaw yon. Ikaw yon. Ikaw yon. Di ba? Ang baliktad lang, ako, hindi kasi ako iyakin kasi masayahin akong tao. Dapat, masayahin ka din tao, kaya dapat hindi ka umiiyak yan. Di ba?
Sige, tandaan ko yung sinasabi mo. Tandaan ko yung sinabi mo, Sir Whamos. Kasi
Medyo bulol siya ng ano. Ganyan yung mga ano, pagka lola ko rin medyo pagka ano na, bulol na, mahina na yung signal ng wifi. <laughs> Ayan, nagkita na kami. So sa wakas, mga par, uulitin ko lang, ngayong araw gagawa natin siya ng Facebook page at hindi natin sasayangin yung araw na pagkikita namin ng tatay ko. Kaya kailangan yung share, yung video na to, i-share nyo na to. Syempre, i-comment nyo na dito kung ano man yung gusto nyo i-comment, kung ano man yung naging reaction nyo. Kasi ako, iba yung naging reaction ko nung nakita ko siya sa personal, no? Syempre, yung mga sure, nakikita ko siya. Nakita mo ba yung missing ko sa'yo?
Oo, doon sa kabilang Balos Tadlero kasi para akong nagugulat kasi ba't yung mukha na napunta doon sa loob ng cellphone, sa screen? Di, malaking pasasalamat ko sa iyo, Sir Whamos, kasi hindi ko akalain na magkausap tayo ng personal at saka Higit sa lahat.
Walang imposible. Sa taong interesado.
Sobra akong thank you sa iyo. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ka makapunta dito.
Ayan, tsaka ulitin ko ah, i-comment ko dito yung Facebook page ngayong araw, gagawa kami, magsisimula siya. Suportahan niyo yung mga bawat vlog niya, huwag niyo i-bash. Ito yung mga ganitong taong klase yung kailangan suportahan natin. Suportahan niyo. Di ba? Para mapagsimula siya ng pagbablog, parang ano lang, enjoy, enjoy lang. I-enjoy mo lang kapag ka nag-vlog ka. Ganyan-ganyan ka, kung ano ganyan, sumayaw ka, kumakanta ka, napanood kita. Ako nag-aalangan kasi ako nung nakaraan. Sabi ko kay Marian, itanong mo kung nagtatagalog siya. So, nagtatagalog pala siya. Napanood ko yung isang video niya na may nagtag sa akin. Ang dami! May mga nagme-mention sa akin, sobrang dami ng halos newsfeed ko siya at siya ang nakikita ko eh. Dati kasi may gumagaya sa akin, nag-meet na rin kami noon. So, halos ang dami naman gumagaya sa akin na ilan lang din yung na-meet ko.
Ganyan ka kasikat eh.
Ah, hindi naman. Hindi naman. Kilala lang. So, ayun.
Okay na ako.
Ano siya, no? Hindi, gagi pati yung buhok ko, no? <laughs> Dapat sabi ko nga kagabi, wala na kasi kaming oras eh. Tapos medyo puyat na rin kasi kami. Magpapakulay sana ako ng buhok.
Ah, okay.
Magpapakulay sana ulit ako ng buhok. Pero meron pa naman akong kulay ng buhok, kaya lang hindi na siya ganyan. Gusto ko yung blonde ulit. Kaya sana pag nagkita kami pareho. Pati hairline.
Wala na kasi ang pila kay ano, matanda na ako, Sir Mamo.
Pati hairline pareho kami.
Wala raw kilay.
Oy, ang lakas mo magtumawa-tawa ng hairline ko nga. Wala kang hair eh. Ang lakas mo makatawa ng hairline.
Puro line.
Teka lang, gusto kasi nila malaman kung ano talaga yung pangalan mo, ilang taon ka na.
Yung pangalan ko, totoong pangalan ko talaga, Angelito Pasayon Achacoso. 55 taong gulang.
Tagalog na Tagalog.
Sa ngayon, huminto ako sa pag-aral kasi yung dati kong kurso, dalawang kurso, magmasahe at saka tawag dito, magkulay ng buhok at saka magriban.
Ang lalim ah. Ah, marunong siya masahe,
Kaso lang wala ko pang bili ng mga gamit kasi pag darating ng bagyong Queen Odette, lahat ng mga gamit ko
Ayun.
Nawala.
Nawala lahat doon, pumunta sa dagat.
Sana kinasuhan mo si Odette.
Malapit kasi yung bahay niya sa
Anong ginawa ni Odette sa'yo?
Yun lang, natakot ako kasi yung mahaba na niyog, baka mapunta sa ano ko, siling, baka ako matamaan. Yun yung kinatatakutan ko.
Ah. Sana okay lang kung ang buko lang yung malaglag eh, no? Eh kung ang puno, <laughs> iba na yun. Pag puno nalaglag.
Yun yung pinakamahirap doon.
Yun ang mahirap to, pag puno nalalaglag eh, di ba? So ayun mga par, hindi ko na to pahabain at hindi ko na to patatagalin. Ayan, syempre. Yung next video namin, abangan nyo. Eh, puputulin ko muna to para medyo ma-excited tayo ng konti kung ano-ano yung mga kalokohan na gagawin namin. Gagawa kami ng mga skit na nakakatawa at kasama siya para matutunan niya kung ano din yung ginagawa ko at ma-present niya sa sarili niya kung ano yung kaya niyang gawin at kung ano yung ginagawa ko na para ma-adapt niya at gawin niya din kapag ka nakapag-vlog na siya. So ayan, maraming maraming salamat. Pasalamat ka muna, sabihin mo, follow ka nila.
Ah, sige. Salamat sa suporta mo sa akin kay Sir Whamos ulit. Hindi ko makalimutan yung mga parangalan, yung mga advices na papunta sa akin. Yun lang.
So ayan, tatawagan natin si Antoinette. Hindi natin yung sasagot kasi medyo ano yan eh. Medyo busy sa bahay yan eh.
Tanga.
Mahal, tingnan mo. Mahal.
Ay, madam.
<laughs> Si Antoinette.
Ang hapon.
Dito ka, dito ka, dali. Ha?
Magkamukha talaga kayo.
Ano nangyari sa ano mo? Shoulder. Ano nangyari niyan?
BBL po ako.
Ah, yun ba? Mag-ingat ka dyan.
Hi, Daddy.
Ay, ito.
Hi, Daddy. Tingnan natin yung reaction ni Papa. Ito yung tunay kong tatay. <laughs> Siya yung hindi ko tunay na tatay.
Sunod si tita.
O, sunod si Mama.
Papa Tix, kakausapin ka daw ni Wam.
Sino yan? Hello po. Magandang hapon. Nandito ako sa Panglao. Nakita ko yung personal. Yung totoong Sir Whamos.
Andito kami sa Bohol eh. Ah, sa Bohol kami.
Akala ko ikaw.
Sino yan?
Kapatid ko.
Ah, kaputol mo?
Ah, ah.
Ang laki palang bahay mo, Sir Whamos, no?
Hindi, sa tatay ko yan.
Ah, sa papa mo.
Iba yung bahay.
Wait lang. May sabihin daw siya.
Sino yan?
Andito kami sa Bohol eh.
Sino yan?
Si Awit.
Sir Whamos. Ah, kapatid mo?
Si Awit. Oo, si Awit yan.
Hello po. Nandito na ako. Iyakin.
Ha? Medyo pag ganon. Siya yung tatay ko. <laughs> Andito kami sa Bohol ngayon eh.
Ikaw pa pumunta, no? Swerte ni tatay.
Ah, siyempre. Ah, si Ana. Si Ana. Si Mama ba nandyan? <laughs> Ay, nakita niya. Si Mama nandyan?
Apo.
Ah, saan?
Tingnan mo to.
Hi, Sir Lamji.
Hi po, magandang hapon. Dito na ako. Ba't tumatago ka sa ano, upuan? Ba't ka nang tatago?
Hindi. Tatay ni Whamos. Pa, ano, kamusta ka dyan, Papa?
Mabuti, iyakin pa rin. Natuwa, pasobra ako natutuwa.
Bakit?
Basta, yun lang, personal.
Ano ka, tears of joy?
Oo nga, yun totoo.
Siyempre.
Yung buhok mo pa ano mo, tawi dito sa salon yung ipariban mo yan. Kung masyadong wavy.
Nagalit na yung tatay.
Oh, yun, pariban mo para hindi mabalik sa dati. Para makintab yung buhok mo. Lagyan mo ng keratin.
Lagyan mo ng close up.
Close up.
Sige na.
Abutan mong tulong yan, bait niyan.
Ako bahala dyan. Sige.
Ay, kayo dyan.
Okay.
Ta, may sasabihin sa'yo si Wham. Masan ka?
Dito ka na daw.
Wait lang. Wait lang. Ayan.
Hi po. Hi po. Hindi ko akalain, madam. Nakikita kami. Oh.
Kailan po kayo dumating? Bakit kamukha mo yung anak ko?
Ma!
Kanina pa lang.
Ma, gago, nasa Bohol kami, ma. Nasa Bohol kami.
Bakit hindi ka sumama dito? Pag maliligo ka sa swimming pool.
Inanap ka talaga ng anak ko? Ha?
Yung totoo lang, oh. Sino yan katabi mo?
Kapatid ko, kapatid ko.
Ah, kapatid mo rin?
Bakit kamukha mo yung
Matanda na kasi ako. Matanda na kasi ako.
Siya nga yung tunay kong tatay, baka siya yung asawa mo.
Di ba po? Kumain ka na po.
Alam mo ba, sobrang viral ka sa ano, sa Manila? Kaya pag
Hindi ko alam.
Ko alam.
Kasi hindi ako nang marunong magtanong.
Hindi,
Ha?
Hindi ko ugali magtanong-tanong.
ganun kasi yung intonation namin sa Visayan, parang galit, pero sa totoo hindi.
Ah, hindi, naiintindihan ko.
Parang kaya lang, kahit nagtagalog siya.
Kasi okay nga sa kanya eh.
Oo.
Parang <laughs> lagi siya galit eh, di ba?
Kaya, kahit nagtagalog siya, parang galit. Oo, pero natural lang yun sa amin.
Ah, ang saya nga eh.
Oo. Tangina no, pati hairline ko, no? <laughs>
Pinatulog namin kagabi sa amin para sinamahan namin, kawawa naman. Kasi siya lang isa eh.
Uy, nilalamig siya.
Pwede po pa-serve ng ano?
Nilalamig siya. Pasok ka na.
Water.
Pasok aircon.
Di kaya sa aircon.
Ito, suksok.
Kagabi pa yun eh, sabi niya, umandar yung sinus ko. Parang ibang pakiramdam ko, uminom ka muna ng gamot.
Nilalamig siya, nilalamig.
Huwag na, inom na ako ng tubig.
Nagme-maintenance ka na?
Alin?
Ayun tubig po.
Maintenance, wala.
Maintenance, gamot. Ngayon, iniinom kang gamot.
Mayroon pa natira sa ano ko, para ano ko,
<laughs>
Ano ba yun?
gipit, parang vitamin diet yun.
Ah, vitamins lang?
Vitamins.
Walang para sa high blood, na wala.
Oo, wala akong para sa high blood, pero parang high blood lagi. <laughs>
Hindi nga.
Parang
Pero ako natuwa.
Wala para sa high blood, parang high blood lagi.
Hindi ko akalain makita tayo sa personal. Yan lang. Hindi ako kasunod, hindi.
Ah, hindi ka galit. Ganun lang talaga yung tono mo.
Ay, ayoko kasi magsalita na sobrang mabagal, parang pagong.
<laughs> Ah!
Nakakatulog.
Nakakatulog.
Ah, oo, kailangan.
Para ako inaantok.
Angie.
Ang galing niya eh, no, nakakasandal siya na wala sandalan. <laughs>
Wala. Mga kapitbahay namin, sinisigawan ako, ganito, ganito, ganito.
Ngayon, di ka na nila magaganyan.
Hindi na ako maaapi.
Isisigaw pa rin, pero wow, ganun
Oo, di na nila
Hindi na ako
na.
magaganyan.
maaapi sa kanila.
Lalo na mapapanood nila to.
Sikat ka na.
Di mo, alam na ni si...
Hindi ka na nila magaganyan. Oh, ayan ha. Sa mga kapitbahay nila dyan at kung sino, wag niyo naman sana sigawan, di ba? Ako lang din naman yan eh, kayo naman, no? Kung kaya kayo sisigawan, di ba?
Abot lagi sa Mayor Altak, Ma'am Ruby.
So, yung suportahan ka nila.
Portaan yun.
Sana suportahan ko niyo ako kung anong gagawin ko, kung anong...
Parang galit ka.
Hindi nga ako galit. Para ako napagod.
<laughs> Parang galit ka pa eh. Ah, napagod. Akala ko parang galit ka pa eh. Ay, maraming salamat and yun lang, kakat ko muna at tatapusin ko muna ito susunod na video na kami. Day 2 namin. Let's go. Peace out.